お前まで。
Good morning! Ito po kami ngayon, sinusundo kami ng Toyota staff na kakilala namin kasi siya yung nag-handle sa amin pag nagbibili kami ng, uh, bumibili kami ng sasakyan or mga maintenance pag nasira yung aming sasakyan. Siya yung pumupunta sa bahay guys. Pinick up kami niya gamit yung Vellfire na gusto namin. Kasi bibili sana kami ng Vellfire kaso two years or hmm, one year saka ka magkaroon ng Vellfire dahil maraming naka-line up, maraming nag naka ano naghihintay. So matagal lang dahil kukunti lang yung staff ng Toyota. Kaya matagal. Matagal siya guys. Ang ganda pa niya, tingnan nyo, may open siya sa itaas. Tapos ang ganda ng ano ng sa loob guys. Ma- malaki din to at ang upuan ng Vellfire ay napakaganda. O yan. Lalo na sa harap. Na, malaki yung anak ko ay malaking tao. Kaya parang maliit ang harapan. Ah, sa personal po ay ang ganda-ganda ng harapan guys. Ang lawak at ang ganda. Ito, ito upuan ang type ko at pati yung kulay. Ang sarap upuan guys. Sarap. Parang gusto mong matulog na lang. Super ano, yung ra- relax talaga na relax yung katawan mo. At ang lawak sa loob guys. Ilan din ang tao nakakapasok? Seven yata. Ano, hindi ko sure. Nakalimutan ko na sa tagal lang nakastock ang aking video guys. Ayan, super ganda at sa upuan niya sa gilid, maraming mga uh, at bubot-bubot na pwede ipupush mo lang ay ano, parang gawin mong bed, gawin mong umaangat yung paa mo. Sa, ano talaga, napakaganda to, Diyos ko. Ang ganda. Yung para kang nagmamassage chair ka eh. Yung feel nyo guys, yung nung nakaupo ka sa massage chair, yung ganun. Sarap. Tapos pwede din iangat yung paa. Tapos yung ulo, ihiga, parang, para kang ano, <laughs> doon yan na nakaupo. Pwede din. So, ayan, tingnan nyo. Super ganda sa harap talaga guys. Type ko ito, ito, ito sa gilid guys. Oh, oh, diba? Ibang-iba. Vellfire yan ay ganda-ganda eh. Ayan. Oh. Kaso itim nga lang ang kulay. Hindi ko gusto yung kulay itim.
うん。
Hmm.
すごい。
Diba?
他のやつはつくやつがあるけど。いや、じゃあにじゅうインチにしたら、うん、あ、そうそう、あの、ゴツゴツのタイヤがつけれん。
Tire ka.
直接見た。
Vanguard to na dyan eh.
こう。ないやろ。
Uh,
あ、はい、大丈夫です。全然使わないから。うん。
えー、新しい車すごいね。
ありがとうございます。
うん。じゃーん。トヨタはタダがいっぱいです。
何がいっぱい
<laughs> タダいっぱいです。みんなおいで。 <laughs> Tingnan nyo guys, ang galing ng lagayan ng mga gamit sa sasakyan guys, oh. Sabi ko sa staff, pwede ko yan hingiin, gawin kong lunch. <laughs> Lalagyan ko ng <laughs> baon. <laughs> Ayan po yung mga pre niya guys. Pangpalinis ng ano, sasakyan at pangkuting. Ayan. Tapos may ano siya. Kwa, ah? Ayan. May ni-explain siya kung ano-ano. Inano ko. Sinasilent ko na lang kasi ma-copyright po tayo. May sounds. Kitang-kita ko sa mukha ng aking anak ay tuwang-tuwa siya sa sasakyan niyang bago. Ayan po guys, hindi siya ano. Akala ko hindi maganda. Pagtingin sa personal, ang ganda pala niya guys. Ayan. Tuwang-tuwa talaga yung anak ko. Pag-graduate na. Tapos ayan pa yung yung nilagay niya na number.
どっちがいいです。
Plate number ay anniversary yata ng girlfriend nila niya. Diba? Tuwang-tuwa yung girlfriend niya kasi nilagay yung ano, yung date ng kanilang anniversary. <laughs> Diba? Ang ganda din. Gusto ko ganito yung akin, pero pula ang gusto ko. Tapos, pero maganda talaga ang Vellfire. Kaso, mahirap kaya binila na lang siya ng sasakyan kasi ang Vellfire, ang daming naka-line up. So, matatagalan pa bago mabigyan. Kasi kulang daw ng staff yung Toyota. Kaya ang tagal ano ng Vellfire, ang daming nag-aabang, ang daming nakapila. Yan, nai-explain pa sila eh sa loob, pick up. Pagkatapos nito, ano naman, ako naman, kasi i-renew ang aking license. Doon naman ako sa Numa. Pupunta na naman ako sa Numa Driving School.
Dito naman ay tinuturuan siya kung paano gagamitin sa loob guys, kung ano-ano. Alam niyo na pag magbumili ng sasakyan, di ba? Ayan. Mga two years yata o three years ang gamit ng siya ang gumagamit sa sasakyan ko. Hmm, two years? So, two years din akong hindi nakakapagpunta ng, hindi nakakaalis masyado sa bahay. Kaya umuwi ako ng Pinas. Kasi siya ang gumagamit sa sasakyan ko. Kaya yun din ang rason kaya ako umuwi ng mahabang bakasyon sa Pinas. Wala man akong magagawin dito sa Japan. Tataba lang ako, wala din akong work. At wala akong sasakyan pag mamalengke o hintayin ko pa uwi yung as anak ko. Kaya mas mag, uh, thank you Lord talaga kasi ngayon ay meron na siyang sariling sasakyan. Ang sasakyan kong pula ay phase out na, bininta na at nag, ano ako, yung pinakita ko sa inyo na white, pinalit, white ang ano ko. White na sasakyan guys.
あの、タイプ C がついてますんで。